Okay, <laughs> we're live. Kasama natin si Cong Senator Alan Peter Cayetano, Mayor Lani. Nagulat ako dito sa in-invite niyo ako, Center for Seniors.
For the elderly.
Ang ganda po ng building, grabe.
<laughs>
Parang na, nananaginip ako. Five floors, merong mga pang-massage, ang ganda, merong therapy room.
Yeah. Therapy room.
Ah, ang nakakagulat pa, may mga dialysis machines, Doc Lisa, oh, na gagawin nilang libre. Ito talaga hinahanap ng kababayan natin.
Yes.
Paano nyo to nagawa dito? Paano yung funding? At paano magagaya sa ibang ibang bansa?
Mm. Mm. Um, mahaba po yung pinagdaan ng proseso ng ah, City Government of ah, Taguig, pero ang inspiration talaga namin dito ay yung malalim na pagmamahal natin sa mga senior citizens.
Mm. Mm.
Sa totoo lang, wala naman tayong lahat kung wala yung ating mga nakatatanda.
Mm.
Kaya naging panata na ho ng ating administrasyon na alagaan yung ating mga ah, senior citizens sa City of Taguig.
Mm. Mm. Mm.
So ito pong ah, center na ito ay katuparan ng mga pangarap ng ating pong mga ah, senior citizens leaders ng iba't ibang mga barangay sa Taguig.
Mm. Mm.
So ang ginawa ho natin, produkto ito ng mga suggestions nila, binibigay sa lungsod ng Taguig, at yung mga nakikita din naman naming mga programa sa mga cities and countries na napupuntahan natin.
Mm. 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 Mm.
So sa aming pong paraan, itinayo itong building na ito sa tulong ho ng ating mga kasamahan.
Mm. So paano na paano niyo nagawa pero hindi hindi kayang gawin ng iba? Kasi alam ko napaka like ito, sobrang gastos ang dialysis. Yan talaga. Dati nga alam ko merong mga free dialysis pero walang
Yes. Ang key
Baka na,
tumatagal.
talaga is to prioritize ho.
tsaka Doc, baka
Talagang.
Yes.
nahiya si Lani
<laughs>
A- ano bang
sabihin, but when she became mayor, the budget of Taguig was three billion, pero nakokolekta lang was two billion.
three billion? Hmm.
No? And maraming rumors, just like any other place naman sa bansa, na yung ibang ano walang resibo or maggumawa ng condominium, yung isang unit.
Mm, mm. Mm. Mm.
So, binago niya lahat yon. So, this year, uh, Taguig will hit more than ten billion pesos in revenue.
Mm.
So, yung good governance, hindi po slogan lang yon, yung anti-corruption, mararamdaman talaga.
Mm.
That's why, Doc, uh, before everything, ano, welcome to Taguig. Thank you na binigyan mo kami ng oras.
Oo, yes. No, thank you.
We know how much you really care for the people you serve. So, sana ito makatulong.
Kahit sino mag-invite po sa atin, pwede.
Uh,
O, kahit sinong politiko mag-invite. Pag na, meron kasi ako na-feel na kakaiba eh, like itong mga dialysis machine. Ito kasi life-saving to sa mga pasyente.
Yes. Correct. Yes. Oh.
Tapos marami din ako ina-advise sa inyo. Marami kasing less than senior na kailangan yan.
mm.
Talagang agaw buhay sila.
Right.
Tsaka ano, Doc, kasi di ba yung, uh, halimbawa, birthday ng senior citizen, nagbibigay kami ng cash gift, no, yung city.
Oo nga.
So magsasalita ka doon, afterwards, uwian na. And nandun, retired school teacher, retired na Pulis, retired na sundalo, uh, retired na vendor o na umi-extra-extra pa.
Mm-mm. Mm.
Parang from a very active lifestyle.
Mm.
'Di ba? Yung nagiging social na lang nila pag birthday nila at pag nagpatawag ang gobyerno.
Mm.
So, naisip talaga namin na hindi pwedeng malls lang ang meron ng isang community. Ma- maganda malls and it serves a purpose and of course, like sa Taguig, uh, laki ng revenues na nakukuha sa malls.
Mm.
But kailangan mo rin ng community center na feel mo talaga sa'yo. So we're hoping na yung bawat senior citizen na pumasok dito, hindi niya feeling sa city to or sa ano, ang feeling na amin to.
Mm.
Ang isang pinagpapasalamat ho namin, kasi kanina nung nag-iikot kami para sa inauguration ng ating center, walang tigil yung bulong ni Doc Willie na um, kung anong tulong ang mabibigay niya sa City of Taguig at sa mga kababayan natin para i-run efficiently itong dialysis center na ito ay ibibigay niya.
Mm. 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 Gusto-gusto ko talaga malagay sa tama. Oo. Oo.
I mean, napakalaking biyaya ho sa city yon.
So, yes, uh, Sir Alan, Mayor Lani, nakita ko, ang gustong-gusto ko, ang dream ko dito na masikip, maraming tao.
<laughs> Yes.
Tapos sinabi pa ni uh, Lino na meron kayong coaster, susunduin sila, dadalhin dito.
Yes, yes po. May service po. Mm.
Hindi ko lang alam pa paano nyo masusustain yung gastos nito kasi uh, alam ko yung mga ibang politician ayaw nila sa health, mauubos ka talaga dito.
<laughs> Right. Basta ho, ah, kami malinaw ang aming commitment na magpakasipag para ang revenues ng city, ang mga namumuhunan, tuloy-tuloy na mag-invest dito dahil madali ang pagnenegosyo, dahil ang translation ho nun ay uh, mas mataas na pondong nagagamit namin sa pag, pagsusuporta ng mga programang ito.
Mm. Pero Doc, kaya nung sinabi ni Lani, hindi lang dream, dream big, think big din, no?
Mm.
So, when we thought about this, and siya at yung administrasyon niya, pinag-isipan rin kung paanong bayaran.
Mm.
Tama ho sinabi mo, madali yung bayaran yung machines at yung building, pero i-sustain.
Mm. Oo, yung maintenance.
So actually, we're building a uh, uh, modern general hospital na level two. I think they're building it as a level three, but we'll operate it as a level two, uh, overlooking the lake, no?
Mm. Mm. Mm.
Uh, so, pag natapos po yon, ililipat dun yung dialysis center para pati yung PhilHealth accredited, di ba?
Mm. Okay. Oo.
But we but Lani wants kasi na may separate din for seniors
Oo.
Yes.
na hindi sila makakapipila sa general hospital.
Right.
I, siguro i-sharing na lang ilang pang senior kasi marami nagda-dialysis less than sixty years
No?
Yes, that's
old.
That's right. Oo.
right po. Mm.
O basta kung paano lang maibibigay yung tulong.
Mm.
Marami hindi taga-Taguig, malulungkot sila. Meron ka bang advice for other?
<laughs> Mahirap pong pangunahan ang, kasi kami, kanya-kanya po ng mga leaders.
O ano bang ma-advise nyo na pwedeng para at least magawa natin sa buong bayan?
Iba-iba din po. Yes, yes. Iba-ibang,
Kasi parang, is this the first in the Philippines? Hindi natin alam eh.
ay.
Maybe.
<laughs> Kung,
Uh, at least na ganito kalaki, ano, Doc.
Tapos meron pang feed. Oh, pwede ba ikot-ikot? Mamaya hindi ko lang maikot lahat eh.
<laughs>
Pero napakaganda.
No, any advice para baka magaya ng iba? Paano mo nagawa?
Ah, with, with all humility siguro, no? Kasi alam ko naman na bawat mga city mayors may kanya-kanyang strength and priorities, but uh, just be sensitive na lang siguro ho sa needs ng ating mga kababayan at nananatili pa rin sa ating bansa na ang pangangailangan pangkalusugan ay isa sa talagang idinadaing ng mga kababayan nating Pilipino.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Mahirap po ito. Kaya ho kahit nga pribadong mga ospital, magaganda ng mga ospital, meron at meron tayong maririnig talaga ng mga problema dahil talagang hindi lang naman ho yung gamit ang problema, hindi lang yung gamot ang problema, ang mga professional po, nangangaunti, doctor, nurses.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, kahit anong local government unit, malaking paghamon.
Mm-mm.
Kaya siguro ang, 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 ang masasabi ko lang sa mga kapwa ko lingkod bayan ay ituloy lang ho natin yung commitment, wag ho tayo mapagod kasi um, ang nangangailangan nating kababayan ay talagang kailangan matulungan.
Doc, siguro we have to emphasize yung we should always try to do the right thing, whether ordinary citizen or whether government official. Uh, I'm not, I don't mean to inject religion, di ba? But yung verse sa Bible na uh, seek first the kingdom of God and His righteousness and everything will be added unto you. Eh, underline mo dun yung everything will be added on. Ganon din sa governance, Doc, I think, no, na maraming challenges, lalo yung mga municipalities, third class, fourth class, sa A R M, mga kapatid natin Muslim, di ba?
Tama, tama. Maliit ang budget nila eh.
But, but you know, uh, for example, etong lupa na to, pwedeng may nag-offer dito eh, ma'am, meron kayo dito, gawin natin palengke.
Liit, yeah.
So if you make the wrong decision and wrong yung ano mo, mali yung, yung decision mo, ang layo nung gap
May offer, may cut, ganon. Oo, kaya nga. Decision mo.
Yeah.
para matayo mo. So I think,
Ako nako-compute ko ilang lives ang mawawala eh. Baka ten thousand, fifty thousand lives.
hmm,
Kanina, nagsasalita si Lino and talaga na-touch ako sa sinabi niya na yung dad niyo daw, nung namamatay hmm. na, nasa kwarto, umiiyak daw, hindi dahil sa sakit ng liver cancer, siyempre kumakalat, masakit yun eh. Ah, umiiyak dahil hindi daw nag-improve ang Pilipinas sa buong buhay niya.
uh, personal ko na experience yun, Doc.
Na, marami ako narinig na politiko pero hmm. na-touch ako doon sa sinabi ni Lino kanina.
Si dad po, nasa isang kwarto, kami nagbabantay sa kanya, turn ko, nasa couch ako. Uh, umiiyak siya. Uh, tapos nilapitan ko rin. Tapos sabi ko, Dad, bakit? May masakit ba o ganyan? Kasi cancer na ho, eh, nandyan. So, medyo masakit.
Ang dad ko liver cancer din.
So, nagulat ako sa sinabi niya.
Sakit.
Sabi niya, nandito ako sa Amerika nung sixties. Bumalik ako para gumanda Pilipinas.
Mm-mm.
Ngayon, that was two thousand three, di ba? Uh, millennial na, di ba? Tapos na yung millennium, two thousand. Parang ganito pa rin ang Pilipinas. That's why part of our inspiration, wala man siya dito, Gusto namin makita niya to from heaven na yung kanyang aspiration nagagawa.
Nagpe-pray nga si Father Daniel eh. Isip ko baka nakikita eh.
<laughs> Yeah.
Kasi, <laughs> oo.
But, but we're very happy ho. Ang programa pong ito ay alay namin sa ating mga kababayan dito sa Taguig. Ito talaga yung dahilan ba't kami nagsisipag na talagang umangat yung city natin. So makaasa po sila ng tuloy
Okay.
Saka Doc, this, this whole community, ito po ay dating uh, part ng Fort Bonifacio.
na.
Ginigiba lahat ng bahay dito.
Mm.
So, yung matupad ang pangako, ilan, ilan senior ang nagdasal at nagrally, naghirap, nagpetisyon para mangyari to.
Oo nga.
So, it's...
Kanina nga medyo meron mga <laughs> umiiyak-iyak eh, nakikita nila.
Yes. Opo.
Uh, talagang dream ko maging mapuno, masikip, kahit madumi, at least ma magamit nila, ma-maximize.
Oo. Ito ay, by, by God's grace po, ito ang una sa madami pa.
Life, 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 life saving itong mga makina, love na love nila to.
<laughs> Madami pang susunod.
Pwede, pwede, pwede tayo isang ikot, Lisa.
Sige.
Try natin lumabas.
Alright.
Uh, kasi naka-wire.
Alright.
At pakita natin to.
Sige lang.
Okay. Andito si Lino. Lino, you have to talk. We're live.
Hello.
Facebook, sa followers ko lahat.
Hello.
Kinakwento ko nga yung uh, sinabi mo tungkol sa dad mo.
Yes, Doc.
At uh, parang sana nga magawa ito. Ang ganda nung sinabi mo kanina eh.
Ah.
Uh, we're live worldwide.
Ah, ano Doc, kami ever since ah, kami Doc ever since um, yung experience namin na nag-alaga ho.
Yes. Mm.
Pag, pag may sakit ho, walang mayaman, walang mahirap.
Mm.
Lalo na pag tinaningan yung buhay mo.
Mm.
So kami as a family, na-experience po namin yung magpasko na nasa ospital.
Mm. Mm. Mm.
Ah, na-experience po namin yung hindi namin maintindihan minsan yung pinapaliwanag ho sa amin sa ospital.
Oo nga eh. Oo.
Dahil syempre yung isip po namin magulo na.
Oo.
Ah, na-experience po namin yung ah, ah, hindi mo alam kanino ka magtatanong.
Mm.
Parang ah, as a family na realize ho namin na talagang taking care of someone who's sick is as important.
Tsaka binigay mo yung liver mo.
Opo, opo, opo.
Binigay mo yung atay mo sa dad mo, di ba?
Yes, opo.
Tapos hindi rin nag-take.
Oo, bale we nag meron ho akong ah, meron ho akong hiwa mula dito sa taas hanggang dito sa gilid.
Ma ma meron bang complication sa'yo? Mga hiwa? Oo.
So it's like forty na stapler.
Pakita mo, wala naman censorship ang internet.
Ito po, <laughs> ito.
Aba, pakita mo?
Ito po. Ayan.
Ay, nahi. Ang laki, no?
Ayan.
Hindi ka natakot. No, no hesitation. Tulong talaga.
Ah,
Siyempre, may risk sa buhay mo yun din. Pero, pero dad mo yun eh.
meron ho, kasi kami ho, Doc, pamilyar ako, nababasa ko yung kidney transplant. Kasi may dalawa tayong kidney.
Mm.
Pero sa totoo, when they told us na live liver transplant, eh alam ko, isa lang yung atay natin.
Mm. Mm. Oo nga.
So nung binabasa ko, it was a new procedure na yung isang atay mo, hihiwain.
So sa totoo lang ho, we, we, we had to trust the doctors. Uh, more than that, faith in God na hawak niya yung kamay namin throughout the procedure. And gusto ko sabihin naging matapang ako, pero sa totoo, Doc, um, hindi tapang eh. Pero yung I feel na yung Panginoon, He just took the fear out of me.
Mm.
And ang dasal ko pa nga nun eh, sana hindi ako gumising isang araw na natatakot. Kasi parang nawala lang yung takot sa puso ko eh. Inisip ko lang is that yun yung kailangan ng ama ko para madugtungan yung kanyang buhay. Um, pero yun nga po, with that whole experience, na-realize rin ho namin na mas malalim pa pala doon yung tinuturo nung, nung, nung Panginoon.
Short lang, paano ka napasok sa politics?
Ano ho, uh, ang by profession ho, uh, isa akong uh, naging professor sa U P ng Masscom, tsaka naging director sa television.
Ay, ay, di ba? Hindi naman to online. Oo, naging director.
Uh, pero nung nanalo si Mayor Lani, um, talagang one person cannot do it alone. Sa galing ho ng Pangulo natin at pagmamahal niya sa public health, he needs people like you. Sa galing niya sa peace and order, kailangan niya people like General Bato. Sa galing ho niya sa pagmamalasakit, he needs people like uh, Senator Bong Go. So ganun din ho, nung nanalo si Mayor Lani, parang sabi niya, how can I really, paano mababangon yung syudad namin?
Okay.
So she asked me to run for barangay captain.
Okay.
Doon ho ako nagsimula.
Ah, okay. Okay. So malayo doon sa profession mo.
Ayun. Opo. <laughs>
Okay. So <laughs> eh, kaya pala iba iba ang ano, iba ang speech, eh, iba ang iba ang
Ano ho ako eh, director ng mga telenovela. Yun ho yung ginagawa ko sa A B S the last ten years.
Ah,
So I, I direct telenovelas.
I know. Oh, kaibigan ko na si Martin Magsanoc.
Ay, opo, yes po.
Oh, okay.
Uh, thank you.
Thank you so much. Final words. Sana maging maganda to and kung kailangan nyo ako, ilalagay natin para mas...
And Doc, sana ma-invite ka namin.
Yes.
Ayan, makikita nung camera.
Ah, yung, yung kabila, oh, Doc Lisa, pakita mo.
P-, P W Center naman yon.
P W D.
Oh, Love, i-explain mo kung ano yan.
Ano itong kabilang P W?
Para naman ho yan sa mga kababayan nating may kapansanan, kung mazo-zoom in natin, yan po ang ating, uh, ayan, Disability Resource and Development Center.
Dito tayo. Wala tayong zoom in dito eh. Lisa, ikot ka. Yan.
Sa mga kababayan nating may kapansanan, um, may mga courses po na i-offer dyan.
Dito sa kabila, oh.
At the same time, yung therapy na kailangan po ng ating mga P W Ds.
Tapos may bridge papunta dito.
Papunta dito para mga shared facilities po ma-enjoy both ng mga senior citizens and our P W Ds. So, we're so excited. Nag-inaugurate tayo ngayong araw ng isang, uh, uh, Center for the Elderly, but coming soon, coming very soon, yung ating Disability Resource and Development Center.
Okay. Yes. Okay. Thank you very much. Final words?
Thank you so much.
Any final words?
Well, ako sana po, alam ko naman na lahat kayo na nasa page ni uh, Doc Willie ay buong ang suporta sa kanya.
Ay,
But alam nyo po, two or three people lang, bawat isa sa atin, mahila para sa kanya.
Wala. Mer- meron tayong usapan kanina, wala.
Ah, walang politika to.
Oo, walang, walang ganun.
But I don't think if he gets to the Senate, he'll be a politician.
Yes, no.
He'll still be a doctor
No, wala.
A doctor ng bayan.
by heart. So sana...
Gusto ko lang, hindi, gusto ko lang magaya to sa iba eh. Kasi alam ko parang head kayo sa mga mayors, diba? Gusto ko lang magaya. Thank you so much.
Pero ako, asahan nyo, asahan nyo,
Mahiyain, mahiyain
Thank you, ma.
iboboto ko si Doc Willie.
po siya. Bakit po mahihiya?
Hindi, ayokong ganun. Walang ganun.
Talaga naman.
Walang ganun. Iba-iba to. Thank you. Na, na final words ko na. Doble five.
Salamat. Salamat po.
Thank you. God bless po. Thank you so much. Thank you. Bye-bye.